Hello guys! Welcome back sa Pangkabuhayan T V. Sa video na to pag-usapan natin ang tungkol po sa InstaPay. And by the way, shout out sa mga nag-InstaPay mula pa kahapon na hanggang ngayon ay hindi pa pumasok. So mayroon pong uh, advisory ang C I M B na hindi po available ang InstaPay dahil may aberya po. May problema po ata ang InstaPay. Ano ba ang InstaPay? Ang InstaPay is, sabi dito kay, ni Google, is an electronic fund transfer uh, that allows customers to transfer peso funds almost instantly between accounts of participating B S P supervised banks and non-banks e-money issuers in the Philippines. So si InstaPay at saka si B S P ay may agreement na i-introduce po nila ang uh, parang real-time na fund transfer sa mga participating banks na under po sa supervision ni uh, B S P. So halos uh, I think wala namang bank siguro na hindi ano, hindi hindi regulated by B S P kasi pag uh, nakita na hindi regulated by B S P, wala din namang mag-deposit sa kanila. Oo, at wala ding uh, hindi din siya magiging member ng P D I C or Philippine Deposits Insurance Corporation. So, ang InstaPay ay usong-uso po ngayon na ginagamit natin sa pag-transfer ng uh, pera from different banks to another banks, from e-wallet to uh, commercial banks. Halimbawa, GCash to Landbank, U- Union Bank, uh, ano pa, B D O, B P I, parang ganon. And then, pwede din sa Maya to another bank din, pareho kay ano, GCash. Kaso lang, uh, nakatanggap tayo ng maraming uh, reklamo at tanong kung kailan po papasok yung mga funds na pinag-transfer nila kahapon from GCash at uh, yung iba naman galing sa bank papuntang GCash. So, vice versa. So, may problema ata si InstaPay kaya nagka-floating-floating ang uh, mga funds ng mga gumagawa ng bank transfer at InstaPay transfer kahapon. So hanggang ngayon hindi pa. Pero normally, may maraming mga bangko na kapag uh, may problema si InstaPay, automatic po ma, uh, ma-change or ma-convert into PisoNet. Alam naman natin si PisoNet ay ang cut-off is four P M ng hapon at kung ginawa yung transaction lagpas four P M, so definitely papasok yun ngayon uh, early in the evening or before eleven P M, almost midnight. Pero kapag nag eleven P M na mamaya at yung pinasok ninyo or pinag-transfer ninyo yung uh, pera kahapon hindi pa rin pumapasok, kailangan nyo na pong mag-report sa uh, bangko kung saan or sa e-wallet kung saan ginawa yung transaction. Halimbawa, kung sa GCash nyo ginawa at uh, mag-transfer kayo papuntang B D O, so kay GCash kayo mag-report sa help center. At kay kung kay B D O naman kayo gumawa ng fund transfer papuntang GCash, kay B D O po kayo mag-report. So para po makita nila or maimbestigahan sa back end kung anong nangyari, bakit nag-floating yung funds, bakit hindi po pumasok doon sa recipient uh, bank or recipient e-wallet. So si InstaPay ay naka, pinaka, para sa akin na pinaka the best sa lahat. Uh, kahit si PisoNet ay hindi ako masyadong uh, uh, avid fan ni PisoNet dahil yun nga, pag uh, lagpas ng alas kwatro, kinabukasan na, tapos hapon pa or minsan gabi pa papasok. And then kung uh, Friday naman, lagpas ng four P M, naku sa Monday. Uh, pwera lang kung hindi holiday. Kapag holiday din sa Monday, sa Tuesday na eh papasok. Kung uh, holiday din sa Tuesday, sa Wednesday na. So kaya hindi ako masyadong uh, avid fan or hindi ako masyadong gumagamit ng PisoNet. In fact, uh, ano naman eh, uh, yung PisoNet, PisoNet kasi okay lang yun pang malakihan kasi uh, talagang uh, uh, ma-minimize yung error or ma-minimize yung uh, pagpasok sa ibang account. Unlike po sa InstaPay na kapag nagkamali ka, talagang papasok yun. Papasok yun. Basta uh, open po yung account na uh, papagtransferan, papasok talaga yun. Walang ano, walang uh, kuskus balungos kasi real time po yun, papasok. Problema doon, paano mo makuha? Yun lang yun. Minsan kasi pag nagkamali at uh, yung ano, yung uh, puntahan ay hindi rin makatao, so gagamitin yung funds, wi-withdrawin at hindi na ibalik sa inyo. Anyway, ang InstaPay ay halos lahat ng bangko at e-wallet ay gumagamit na nito. Kaso lang, ang uh, hindi maganda sa InstaPay kapag mayroong problema si InstaPay mismo. Maraming funds ang magpo-floating, hindi papasok sa uh, recipient na bank or e-wallet. And then, kung may problema yung sending uh, banks, halimbawa B D O, may maintenance si B D O, hindi na lock or hindi na deactivate yung, uh, yung fund transfer. So, nag- nag-transfer ka pa or makapag-transfer ka pa pero hindi na makapalipad papunta doon sa uh, bangko or e-wallet na papadalhan mo. Or, okay naman si B D O, halimbawa galing si, kay B D O kayo gagawa ng transaction papuntang GCash, and then si GCash pala may problema. Oo. So, kahit successful kay B D O, doon naman kay GCash hindi siya nakapasok, nag-floating pa rin dahil naka-maintenance mode si GCash. Yun po yung tatlong uh, ano eh, tatlong maaaring dahilan kung bakit po nag-floating yung funds. It's either uh, maintenance si InstaPay, Yan yung una. Pangalawa, maintenance yung sending banks or e-wallet. Yung sending, yung nagpadala. Pangatlo, maintenance yung receiver, receiving or receiver na bangko or e-wallet. So, tatlo yung pinakamabigat na dahilan. At pang-apat, yung internet connection. Apat ang dapat i-consider kapag tayo po ay gumamit ng InstaPay uh, fund transfer. Apat po. Yun yung apat. Kasi kahit walang problema yung tatlo, kapag ang internet mo naman ay uh, on and off, maaari din itong isang sanhi or isang dahilan para mag-floating yung funds. So, ganyan naman siguro, uh, kapag mayroong idudulot na mabuti, <laughs> mayroong idudulot na masama. Lalo na kung kailangan na kailangan yung pera. Halimbawa, supplier mo. Supplier mo yung padalhan mo. Tapos, nag-floating yung pera. Napagalitan ka ng supplier mo at maaaring hindi na siya magsusupply sa'yo. Yun yung disadvantage sa kapag ginamit mo ito sa negosyo. Or pambayad mo ng utang. Kung pambayad mo ng utang, nako, hindi ka na pauutangin dahil hindi mo binayaran sa tamang oras. Mayroong magandang naidudulot ng InstaPay, mayroon ding hindi. Kaya mag-ingat tayo sa pag, ano, paggawa ng transaction at lagi nating tandaan yung apat na sinasabi ko. Kailangan hindi maintenance yung InstaPay. Pangalawa, hindi maintenance yung sending bank. Pangatlo, hindi maintenance yung receiving bank or e-wallet. Number four, dapat po yung internet connection ay stable. So ano ba ang uh, karagdagang impormasyon tungkol po sa InstaPay? Panoorin natin ang video na to mula po sa Bangko Sentral. Uh, ito yung uh, background po about InstaPay.
What should you do when you need to pay someone? Transfer funds or send cash to anyone in the Philippines immediately.
Easy. You InstaPay.
As part of the National Retail Payment System of the Bangko Sentral ng Pilipinas, InstaPay is the fastest way to move money in the Philippines that is safe, affordable, and reliable. InstaPay interconnects banks and electronic money issuers nationwide.
Napakabilis at maaasahan ang InstaPay. Your money is instantly sent to your receiver's account as soon as you send it. So he gets the money when he needs it. Sigurado ka sa InstaPay. Guarded by a strict verification process, you are assured that all transactions are protected with the highest security standards. Walang hassle sa InstaPay. With your cell phone, tablet, or laptop, conveniently pay or remit cash up to fifty thousand pesos online, anytime, anywhere in the country. Go ahead, send as many times as you want in a day. Abot kaya ang InstaPay. The transaction fee is low anywhere you send money to, and your recipient receives your payment or remittance in full with no other charges to be paid. So the next time you need to pay for something or send someone that much-needed cash, you know what to do.
Easy. New InstaPay. Visit your bank's electronic channels and look for Transfer via InstaPay. InstaPay is confirmed by N B M I, powered by BancNet and its partner institutions, and supervised by the Bangko Sentral ng Pilipinas.
So maganda talaga ang InstaPay. So ang InstaPay, unlike po sa PESONet na mostly ay free ang pag-transfer, sa InstaPay mayroon pong uh, kaukulang uh, transaction fee or con-, uh, convenience fee or basta may bayad po. Pero mayroong uh, dalawa na kilalang kilala, kilala na na digital bank na free po ang paggamit ng InstaPay. Halimbawa ang C I M B. Ang C I M B ay free na free po ang pag, uh, bank transfer through InstaPay. At ang SeaBank. Ang SeaBank din ay free. Kaso lang mayroon siyang uh, limit na fifteen times lang uh, per week. fifteen times per week. Samantalang sa Shopee Pay naman ay I think twice uh, per month. Twice per month ang free. Pero sa ngayon, sa kasalukuyan, ang B P I po ay nagbigay din ng free uh, InstaPay transfer uh, until September thirty. Free po yun, pero ang maximum lang po ay uh, one thousand. So kung lagpas na po doon, mayroon pong bayad. So ang um, sabi doon sa video na no hassle, actually mayroong hassle kasi wala po talagang one hundred percent na system sa buong mundo. Sa ayaw at sa gusto natin, kailangan nating tanggapin na walang one hundred percent na uh, system. Kahit mga bigating ano, mga malalaking negosyo, industriya, institution ay pumapalya talaga, hindi po one hundred percent. Kaya yun nga ang uh, sabi ko kanina, apat ang titingnan natin na kapag uh, mayroon pong problema sa isa ni doon sa apat na yon, siguradong magpo-floating po ang pera. Pinabilis nga ang ano ang uh, fund transfer, pero pag pumalya din po, pag nagka-problema, madidelay talaga. Pero siyempre kailangan nating mag-antay at kailangan nating makipag-communicate kung uh, uh, halimbawa yung sending banks, yun talaga ang uh, kailangan doon natin i-report kung anong aberya ang na-experience natin pagdating po sa InstaPay. Makikita po nila yan. O, kaso lang, yung mga ibang banks na hindi pa masyadong gaanong gamay yung uh, InstaPay ay matatagalan ang pag ano nila, ang pagbigay uh, ng resolution. Pero for example, GCash, si GCash po ay siya ang pinakamabilis sa lahat. O, at uh, very easy to contact po via help center at mag-submit ticket lang po kayo. So, yun po ang uh, about po sa InstaPay. Sana po mayroon kayo natutunan. At kung nagustuhan niyo po ang video na to, paki-like and share at huwag kalimutang mag-subscribe sa Pangkabuhayan T V. Abangan niyo po ang next update namin or next upload namin dito. Maraming salamat po. Hanggang sa muli. Paalam.